Magandang buhay! So, ayan. Ngayon, naglalakad ako pauwi, papunta, ay, galing ako sa part-time. Pumasok ako ng 4 hours doon. Ngayon, pauwi na ang lola. Ngayon, sasagutin natin ang tanong ng isa nating ano, taga-subaybay! Charot, taga-subaybay. Ng isa nating subscribers. Ang tanong niya is, masarap bang magtrabaho dito sa Canada? Kung masarap daw magtrabaho dito, malamig! Ganon. Charot. Nakapagkamalan nila akong baliw kasi nagsasalita ako habang naglalakad. Kung masarap daw magtrabaho dito. Dahil nakaisang taon na rin naman kami dito, siguro naman may rights na akong sumagot. Charot! Ayan, sasagutin natin. Para sa akin, syempre, syempre, kasi mukha akong pera. Ganon. Depende yan sa tao. Pero ako, kaya sinabi kong masarap magtrabaho, guys, kahit 15 minutes na overtime, may bayad yon. Every 10 minutes, pag nabuo mo yon, may bayad yon. Pag about sa pera, yung pag-uusapan, kung masarap bang magtrabaho dito, yes. Kasi syempre, iba yung sahod. Nandun na tayo sa malaki yung tax. Malaki yung tax dito. Pero, ay, puta, muntik pa akong madulas. Pero, iba pa rin. Pagdating sa sahod, mas malaki. Syempre. Pag ang pag-uusapan ay pera, sahod, syempre, masarap magtrabaho. Kaya nga ako nag-part-time, di ba? Sabi ko sa inyo, may part-time ako. Kaya ako nag-part-time kasi, imagine mo yung part-time ko, pampadala ko sa Pilipinas. Panalo na. 'Di ba? Andun pa yung anak ko, nagagatas, nagda-diaper, may paluwagan pa ako. Kaya, yes, pagdating sa masarap bang magtrabaho, kasi sa pera, ako yon. Yes, para sa akin, yes na yes. Pero kung masarap bang magtrabaho, medyo mahirap nga lang dito talaga. I-compare ko sa Kuwait kasi syempre nagtrabaho tayo ng 10 years sa Kuwait. Sa bagay, nung nagsimula din naman ako sa McDonald's Kuwait, hirap na hirap din ako kasi galing ako ng Pilipinas. Ang lola mo medyo syunga-syunga, walang masyadong alam sa buhay, ganon. Medyo nahirapan din ako doon. Pero syempre, yung trabaho sa Kuwait at saka dito, McDonald's, parehas lang kasi. Yun nga lang, syempre, mas malaki dito ang sahod kaysa nung nag-start ako sa McDonald's Kuwait, yes. Pero nung natapos na ako sa McDonald's, lumipat ako ng company.
Konti lang yung difference ng sahod dito dun sa naging pangalawang trabaho ko sa Kuwait. Yun, masarap magtrabaho doon kasi patayo-tayo ka lang, paupo-upo ka lang kasi sa mall. Parang ganon. Hindi mahigpit yung amo namin doon. Yung napasukan ko. Siyempre, depende naman yan sa amo. Tapos, ang ginagawa ko kasi doon, nagti-TikTok ako. Pinopost ko sa TikTok yung mga items namin. Basta madali lang yung naging trabaho ko doon sa huling trabaho ko sa Kuwait. Tapos yung 4 or maglilimang taon naman ako, cosmetics and makeup. Ayan, mga makeup. Madali lang din kasi nakaupo ka lang. Basta madali lang. McDonald's lang talaga yung naging mahirap na trabaho ko sa Kuwait. Pero syempre sa sahod, pag ipag-uusapan yung trabaho, kung mahirap ba, syempre naging mas mahirap yung trabaho ko dito. Pero yun nga lang, yung sahod mas okay. Lalo na pag may part-time ka. Pero sa Kuwait, maganda rin kasi may sahod ka, okay naman din yung sahod doon. Ang problema lang talaga is hindi ko makakasama yung anak ko doon. Ayun lang. Sana nasagot ko yung ano. Pag pera yung pag-uusapan, Canada. Pagkahirap ng trabaho, depende syempre nung nasa Kuwait ako. Madali kasi yung naging trabaho ko doon. Kuwait ako. Ayun lang. Tsaka syempre dito, iba kasi nga may PR. Yun naman talaga yung hinahabol namin din. At basta yun, sana nasagot ko yung tanong ng aking isang subscribers dyan na nagtanong kung masarap bang magtrabaho dito sa Canada. Ayan, masarap bang magtrabaho? Ito, tingnan ninyo guys, naglalakad ako. May mga yelo-yelo pa dyan. Alas 8 ng gabi, ako ay pauwi sa amin. Naglalakad ako ng 20 minutes. Galing sa bahay hanggang sa aking part-time. Pauwi 20 minutes. Pag sa full-time ko, 7 to 10 minutes, naglalakad ako papunta sa McDonald's. Pero guys, game, gaya. Naka-adjust na rin kasi ako. Noong una, nahirapan din ako maghanap ng part-time dito. Pero nung nakita ko yung part-time dito sa, dyan sa likod ng Mosaic Stadium, kay Ate Anita, kay Ate Nitz, good. Kasi una, mayroon kasi dong tip. Yung tip ay kada buwan nakakuha ako last month ng $200. Yung $200 na yun nasa 8,000 pesos. So, tip yun. So, bongga, di ba? Ang saya ng life. Ayun lang, na-share ko lang sa inyo. Pero, sa kabila ng ano na yun, tip na yun, sahod mo, syempre, Ganito. Ito yung kapalit. Maglalakad ka ng 20 minutes. Pwede naman ako mag-Uber, 20, $10. Pero sa ngayon kasi kaya ko pang maglakad. Kasi hindi pa naman sobrang lamig. Wala nang yelo. Hindi katulad nung dumating kami dito. Isang taon na kasi kami dito. Nung dumating kami kasi dito, minus 20 yung temperature. Nahirapan din talaga ako maghanap ng trabaho nun. Ayun o, may tren kaya maingay. Dumadaan din yan sa bahay. Na-share ko lang sa inyo. Sana naman ay may papulot kayo dito sa aking vlog na ito. Kasi wala lang akong magawa. Naisip ko lang na sagutin ang tanong ng isa nating magtatanong. Charot. O, di ba? Nakikita nila ako, ano yung ginagawa ng babaeng yun, no? Magba-vlog po ako. Para po ako may kitain. Kailangan ko po ng pera. Ganon. Ayan. Itong pagba-vlog na ito ay sideline ko din laang naman. Kung ako ay may sahurin, may pandagdag kain. Kung wala naman, ay okay naman. Kasi, alam nyo guys, kahit papaano, pag may nagtatanong sa akin galing sa YouTube, sa TikTok, masayang masaya ang lola. Kasi alam kong kahit papaano nasagot ko yung tanong kung about sa experience namin or naging experience namin ni Melvin. Kahit papaano ay nakatulong ng kaunti ang mamay. Pero kung minsan kasi yung ibang tanong nila kung about sa tourist, sa students, hindi ko kasi sila masagot. Kasi guys, hindi naman ako nag-tourist, hindi naman ako nag-student. Ayokong magbigay ng maling sagot. Ayan. Kasi kung yung experience namin, yun, mai-share ko yun. Pero yung mga student, tourist, parang sabi-sabi lang ng iba. Hindi ko rin naman alam kung totoo. Kaya ayokong mag-share o sabihin yun. Kasi nga, hindi ako sigurado. So, ayun lang. Thank you so much. Thumbnail. O, di ba? Nakapag-thumbnail pa ang lola. So, ayun lang. Bye-bye na mga mare at pares. Ako ay nandito lang, tatawid tayo sa main road. Hindi na tayo pwede mag-vlog. Kasi baka mamaya ay, naku, alam nyo na, kailangan mag-ingat ng mamay. Kasi nung nakaraan ay muntikan na ang lola. So, ayun lang guys. Thank you so much. Babush mga mare. Bye!